Ang init, tsaka ang boring pa. Ay, tatawagin ko na lang si Besh.
Ano ba yun? Ako makatulog ang init-init. Hindi tumatawag. O Besh, ba't napatawag ka?
Di ba mainit sa inyo, tsaka naboboard ka rin?
Oo, Besh, bakit?
Tara, punta tayo sa mall.
Ano naman gagawin natin sa mall?
Alam mo na, para magpalamig tayo tsaka mag-window shopping.
Hmm, tinatamad ako. Alam mo naman dito sa atin ang traffic-traffic.
Okay lang yan, Besh. Basta makapagpalamig lang tayo sa mall.
O sige na nga, saan ba kasi tayo mag-aantayan?
Punta ka na lang dito sa bahay, Besh. Dito kita hihintayin.
Ano ba yan? O sige na nga.
A few moments later.
Becca, nandito na ako sa labas na bahay.
Oh, ang bilis-bilis mo, Besh, ah.
Hindi na pala traffic dito.
Hindi ka kasi naniniwala sa akin, di ba? Hindi na traffic. Bagong Pilipinas na kasi. O siya, tara na!